Binabati ko ang bawat mananampalataya ng Iglesia ni Cristo sa pagdiriwang ng inyong ika-110 anibersaryo ng pagkakatatag. Mula noon hanggang ngayon, buong sigasig na ibinabahagi ng Iglesia ni Cristo ang pagmamahal ni Cristo sa pamamagitan ng Ebanghelyo at pagkakawanggawa sa mga nangangailangan. Naway higit na pagtibayin ng okasyong ito ang inyong pananalig sa Panginoon at pag-ibig sa kapwa. Sama-sama natin ipagdasal at pagsikapan ang kinabukasang puno ng pag-asa, kasaganaan at kapayapaan para sa mga Pilipino at sa buong sangkatauhan. Dagdag pa rito, ipanalangin din natin ang patuloy na kaligtasan ng ating bansa at ang muling pagbangon ng ating mga kababayan mula sa mga nagdadaang kalamidad at mga kasalukuyang pagsubok. Umaasa ako na ang buong Iglesia ni Cristo sa patnubay ni Ka Eduardo Manalo ay patuloy na magiging katuwang ng pamahalaan sa pagsulong ng isang maunlad at mapayapang bagong Pilipinas. Muli, isang maligaya at mainit na pagbati sa inyong ika-110 anibersaryo ng pagkakatatag. Mabuhay po kayo lahat.